Nakakaabala na ba ang ingay ng kapitbahay mo? Yung tipong nagkakaraoke sila hanggang madaling araw? O kaya naman, yung party nila na parang walang katapusan? Minsan pa nga, yung away nila, rinig na rinig mo na. Pati yung walang tigil na chismisan, yung tahol ng aso, o yung ingay ng tambutso ng motor nila sa umaga. Nakakairita, di ba? At huwag nating kalimutan yung ingay mula sa construction o sa negosyo nilang malapit sa bahay mo. Alam mo ba na may karapatan kang magreklamo? Oo, tama ang narinig mo. Hindi mo kailangang magtiis na lang. Marami sa ating mga lokal na pamahalaan, sa mga syudad at munisipyo, ay may mga ordinansa laban sa tinatawag na nuisance noise o nakakaabalang ingay. Kadalasan, may mga itinakdang oras kung kailan bawal ang malakas na ingay, karaniwan mula ten ng gabi hanggang sais ka ng umaga. Kung lumalabag ang kapitbahay mo dito, pwede mo silang ireklamo sa barangay. Ang unang hakbang, subukan mo munang kausapin ng mahinahon ang kapitbahay mo. Minsan, hindi nila alam na nakakaabala na pala sila. Kung hindi umubra ang pakiusap, doon na papasok ang barangay. Dito magkakaroon ng mediation. Susubukan kayong pag-ayusin at magkaroon ng kasunduan para matigil na ang problema. Pero paano kung ayaw pa ring tumigil? Mahalaga na mag-ipon ka ng ebidensya. Kumuha ka ng video o audio recording ng ingay. Itala mo ang mga petsa at oras kung kailan ito nangyayari. Maghanap ka rin ng mga testigo, tulad ng ibang kapitbahay na naaabala rin. Ang mga ebidensyang ito ay napakahalaga kung aabot sa mas seryosong usapan. Kung ang ingay ay nagdudulot na ng gulo o panganib, huwag kang mag-atubiling tumawag ng pulis para sila ang mag-intervene. At kung talagang sobra na ang perwisyo sa iyong buhay at kalusugan, maaari kang magsampa ng civil case for nuisance. Ito ay isang legal na paraan para patigilin ang anumang aktibidad na nagdudulot ng matinding abala sa iba. Tandaan, may mga batas at proseso na poprotekta sa karapatan mo para sa isang tahimik na pamumuhay. Huwag matakot na gamitin ang mga ito. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like at i-share mo na rin. At para sa mas marami pang ganitong kaalaman, huwag kalimutang mag-subscribe. Salamat sa panonood.